Ito talaga eh. Eh, eh. Nagbabalat ngayon si Pablo.
Itlog ni Pablo.
Nagbabalat ng itlog si Pablo.
Eh, eh.
Ngunit nahihirapan siya. Kaya nawawasak na niya.
Bakit? Eh.
Hindi lang yun. Ang bantot pa. <laughs> Ang bantot talaga eh.
Alam mo dyan, bakit ka nababahuan? Ang laki kasi ng butas ng ilong. Yo, pero hindi ilong.
Yeah.
Tumagos sa ilong.
Meron nag-viral na pusa eh.
Itlog ni Pablo, ngayon kanya binabalatan. Kanina lang pinapainit niya doon sa tubigan. Oh, tinatapon niya ang balat sa lamesa. Kanina pinapaikot niya, ngayon ano pa ba? Kinakain ang maliliit na balat kasi may nakadikit pa na konting laman. Pero pag tinignan mo ang itlog niya ngayon, nabiyak na ang kalahati, kita na ang laman. Oh, itlog ni Pablo ay binabalatan. Oh, itlog ni Pablo ay binabalatan. Oh, itlog ni Pablo ay binabalatan. Itlog ni Pablo ay binabalatan. Kinain niya at sinubo niya ang kanyang itlog. Sige, tanungin natin anong lasa ng kanyang itlog. Masarap ba?
Masarap.
Masarap.
Malinamnam.
Ah, itlog ni Pablo masarap at malinamnam. Tinatanong nila kung pwede bang matikman. Hahayaan mo ba 18 yan na eh matikman? Oh, papatikim mo ba sa 18 yan? Itlog ni Pablo na malinamnam. Oh. Itlog ni Pablo. Oh. Itlog ni Pablo. Oh. Itlog ni Pablo. Itlog ni Pablo.
Galing doon ah.
Itlog. Oh, break it down.
Itlog ni Pablo.
Oo.
Itlog ni Pablo.
Bago lang pumalo.
Share mo naman anong lasa ng itlog mo.
Go! Go!
Sakit daw ng tiyan niya.
Eh, eh, eh. Nagbabalat ngayon.
Itlog ni